Etong cart na kulay blue na ito, yan yung unang cart na napagawa ko na ginamit ko bilang pangtinda. Gamit ko yan since twenty fifteen pa to twenty nineteen. Pinakakolong-kolong niyan is made out of galvanized na inabot ng mga around twenty-five thousand. Ngayon, syempre, hindi pa kasama dun yung pinaka-motor saka yung ilang mga kagamitan.
Pwede rin naman kayo makapagpagawa ng food cart na kagaya nito. Bike yung nakakabit, mas mamura-mura, around eight K to twelve K, depende sa klase, ay pwede ka na makapag-start ng negosyo na binabalak mo.
Then, eto na nga yung second cart na pinagawa ko. Stainless na yung pinagawa ko para less effort na pagdating sa pagme-maintain ng pintura. Almost five years ko na itong gamit from twenty nineteen up to present. Actually, hindi ito purong stainless. Combination to ng stainless saka ng G I. G I yung frame, tapos yung pinakaliso niya, yun yung stainless. Inabot ito ng around mga thirty-five thousand. Hindi pa kasama yung mga kagamitan katulad ng kalan, kawali, yung strainer, et cetera. Kung isasama pa yon, siguro around aabutin all in all mga forty K. Ang kagandahan sa isang fixed na pwesto na pwede mong mapagtindahan is hindi ka basta-basta mapapaalis dyan ng kung sino man. Lalong-lalo na kung updated ka naman sa pagbabayad mo ng renta. Since magre-renta ka nga, ang maganda dyan, isisipagin ka nga talagang magtinda at kailangan mo talagang magtinda. Lalong-lalo na kung sa palengke ka pa magpepwesto. Ang bayaran ng renta dyan is daily at saka yearly. Kumbaga, dalawa yung babayaran mo. Kesyo magtinda ka o hindi, magbabayad ka pa rin. Kaya maobliga ka talagang magtinda. Kung sa labas naman ng palengke, mag-a-advance and magde-deposit ka sa renta. Monthly yung bayad. Ganun din, kailangan mo rin talagang magsipag para may pambayad ka monthly ng renta mo. Maraming paupahan na goods dyan. Pwede kang makahanap ng medyo may kalakihan na ang kagandahan is pwede mo siyang matirhan. At the same time, pwede ka pang makapagnegosyo dun sa tapat, makapagtinda, makapagbenta-benta. Basta hanap ka lang ng magandang location, maraming tao, yung tipong alam mo na dun sa lugar na yon maraming mahilig dun sa produktong ititinda mo. Advantage din siya eh, yung pagdating sa paghanap ng empleyado. Kasi magpaskil ka lang ng wanted helper, sa experience ko, mas madali kang makakahanap eh. Sanay lang magbenta-benta, basta mapagkakatiwalaan mo naman, saka kakilala mo naman, is okay na. Pwede mo na siyang maging katuwang sa negosyo mo. Sa paano nakikita ko nakagandahan sa isang fixed na pwesto is yung seguridad ba, yung security mo na pwede mo siyang mapag-istakan ng mga kailangan mo, lalong-lalo na sa pagpe-prepare. Tapos pagka-open mo pa lang, pwede ka na agad magbenta habang nagpe-preparation ka.
Isa sa mga cons na nakikita ko pagdating sa pagrerenta ng isang fixed na pwedeng mapagtindahan is ayun nga yung pagiging fixed nito. Meaning, if ever na sumablay ka sa pagpili ng isang lokasyon, let's say hindi gaanong matao sa lugar, kokonti yung establishment,
Tapos eh natapat pa without knowing eh bahain pala yung lugar na narentahan mo.
pwede yun mauwi sa pagkatumal na pwedeng maging dahilan ng pagkalugi. And mahirap din naman humanap ng strategy na pwedeng gawin para maibangon mo ulit yung business mo na nalugi. Isang negosyo, napaka-importante pa naman, lalo na sa isang katulad nito, yung magandang lokasyon. Tapos eto pa, kapag ka ang gusto mo namang pwesto is yung medyo malapit sa highway, malapit sa mga establishment, malapit sa mall, maraming tao, medyo pricey at may kamahalan yung mga pwesto sa ganun lugar.
Yung biglaang pagtataas ng renta na nakadepende sa sitwasyon ay hindi rin maiiwasan. Sa tingin ko, isa rin sa maituturing na cons yung kawalan ng rules and regulation nung nagpapaupa. Hindi naman sa gine-generalize ko. Pero sa iba kasi, let's say stall yan, tabi-tabing paupahan. Minsan yung nagpapaupa is okay lang sa kanya kung ano man itinda ng mga nagtitinda doon. Kahit pa magkapare-parehas yung tinda doon sa hilera na yon. Sa kanya, as long as nagbabayad naman ng renta on time is okay na yun. Kaya kung ang nahanap mo nga na marerentahan is ayun nga, may mga katabing stall, dikit-dikit, tabi-tabi, ay kailangan mo rin consider yung ganong senaryo. At para hindi mabigla, huwag mahihiyang magtanong doon sa nagpapaupa. Ganon.
Oo nga, nandun na tayo kung saan naman bibili yung customer. Kaya lang may exception din yun. Kung matao yung lugar, okay lang yun. Hindi naman nasa palengke and hindi rin nasa mataong lugar. Kumbaga, residential lang yung aasahan mo. Tapos parehas mo pa ng paninda, magkatabi pa kayo. Eh, isa lang kakauwian nun, syempre. Samaan lang ng loob in the long run. Ganun lang yun. At least, walang gayahan ng paninda, wala rin maging problema. Sa isang rolling cart naman na kagaya nito, ang kagandahan is halos sa una ka lang mag-i-invest dyan ng medyo may kalakihang pera. Doon ka lang sa una maglalabas. Pero once naman na na-provide mo na yung cart tapos yung ilang mga kagamitan, is okay na yon. Halos mamumuhunan ka na lang sa pinakapaninda mo. Hindi ka na may stress sa renta sa monthly. Let's say kumuha ka ng motor, kung may binabayaran ka naman, yun na lang yung problemahin mo, yung, yung pagbabayad mo sa motor, which is mas maliit kumpara kapag ka magrerenta ka. Kapag ka ganitong rolling store, portable siya. Meaning para lang siyang puzzle. Nandiyan na lahat. Halos kukumpletuhin mo lang siya. Pwede ka pang makapaglipat-lipat ng pwesto. Ibig sabihin, mas marami kang posible na pwedeng mapagbentahan, mas maraming pwedeng maging suki, mas mabilis kang makakaubos ng paninda. Mas madali yung way ng paglipat-lipat mo.
Masasabi ko na mas marami kang oras sa bahay na mailalagi. Kasi yung preparation mo dito na rin sa bahay. Mas mahaba yung oras na igugugol mo sa may pwesto kumpara kapag ka nag-rolling cart ka, preparation time mo is nandito sa bahay, yung iba. Wala kang magiging masyadong problema pagdating sa pagbabayad ng renta mo monthly. And wala ka rin masyadong babayaran pagdating sa mga tubig, ilaw, et cetera mga bills. Ibig sabihin lang nun, mas mailalaban mo ng mas mura yung paninda mo. Mas maibababa mo yung S R P ng presyo mo compared dun sa mga nakaupa, and isa yun sa advantage. Siyempre, hindi naman puro pros lang. Ah, ito, magsishare din ako sa inyo ng ilang mga cons na na-experience ko about sa pagtitinda sa isang rolling cart. Unahin na natin yung C R. Kapag ka ganitong rolling store, poproblemahin mo talaga yung C R. Lalo na kasi more on sa kalye lang tayo nagtitinda, di ba? Kung sa lalaki, medyo hindi siya masyadong big deal kasi pwede ka namang mag-C R sa gedli, di ba? Kahit sa mga gilid-gilid lang. Lalo na kung ihi lang naman. Yun nga lang, kung sa babae, it's either uuwi ka or if ever dun sa area na yon is may kakilala ka na merong establishment doon na pwedeng makisuyo ka para mag-C R, ayun, doon ka palang pwede makapag-C R. Pero nasanay ko na rin kasi yung daily, sa daily routine ko, okay na rin naman. Bago magtinda, minimake sure ko na makapag-C R na ako. So nasanay na rin ako na kapag ka uuwi ako, doon na lang ulit ako magsi-C R. Sa una, sa ganito, mag-a-adjust ka talaga. Siyempre, mas pipiliin mo magtinda sa kalye. Yung may pagkakataon na mainit, maalikabok, mga bagay-bagay na may experience mo sa kalye. Then may mga pagkakataon pa nga na may mapipwestuhan ka na pwede kang mapaalis, na hindi mo alam na bawal palang pagtindahan yung lugar na yon, yung pwesto na yon. Kung okay naman yung approach, ang gagawin mo lang naman doon is igalang mo, respetuhin mo, and hanap ka na lang ng ibang lugar na mapagpepwestuhan mo, mapagtitindahan mo ng goods naman na okay lang magtinda. Yun lang, hanggang sa mapili mo yung mapepwestuhan mo na mahiyang ka na, dumami na doon yung suki mo. Tas yun, dire-diretso na yun.